Magandang hapon sa mga giliw nating tagapanood. Isang kwento na naman ang ibabahagi namin sa inyo. Isang sulat na galing kay Mang Kanor. Si Mang Kanor ay simpleng tao lamang. Ang kanyang hanap buhay ay pangangalakal. Joke lang po mga boss. Bale yung mga boteng hinugasan po natin ay gagamitin po natin yan para paglagyan ng dishwashing liquid. Yan nga po mga boss, umorder po ako ng mga sangkap para sa paggawa ng dishwashing liquid. Kaya mga boss, halina kayo, samahan niyo ako kung paano gumawa ng dishwashing liquid. Panoorin niyo po ako kung papaano. Yan nga po, minekos-mekos na po natin.
What?
Bali mga boss, 45 minutes mo din pong paghahalo-haluin yan para makuha natin yung tamang timpla at lapot. Bali pagkatapos po nating haluin ay tatakpan po natin, dapat po walang singaw. Palipasin po natin ng 12 oras.